Lumalaki. Ayan o, ito. Ayan po. Medyo malalaki yung bunga dito. Kaya lang, putol din, oh. Ito ang mas malalaki. Ito yung first honor natin. Ayan, lapit na, may magdilaw natin. Kapag fertilizer din kasi siya eh. Tapos inulan din. Ayun, makakakuha tayo siguro more than a kilo. Ayan na mga ka-farmers sa magandang buhay. Nandito na naman tayo at syempre, sinecheck muna yung ating freezer. So, medyo humihina na naman ang kuryente. Kaya sabi ko kay Marvin, dalawa na lang ang option natin. Pero sabi niya compressor. Meron pa siyang sinasabing capacitor. Ayan. So, na-pick up na po yung ating lechon na tatlo. Both are Arayats. Tapos meron pa po tayong dalawa mamayang hapon. Ayan, maraming salamat syempre sa suporta. Who's this? Oo, ba? Si ano to eh, Ford Ranger to ah. Jello? Oo, kasama ata si Neyney, Papayam. Oo nga. Ah, si Rambo. Ah, maglalaro sila dito maglolo. Oh, ayan. At gusto ko pong i-announce sa mga gustong mag-order na ng December, pwede na po kayong magpa-book. At meron po tayong reservation fee na 1,000, pero syempre kasama po yon, parang down payment na din. At huwag po kayong mag-alala, just in case mabago ang isip ninyo, ayaw nyo nang umorder, ibabalik po natin ang buong buo yan. Just to ano lang naman po, making sure lang, 'di ba? So, ayun, reservation of 1,000. At sa mga tropa, wala namang problema. <laughs> Mga first time orders lang, medyo kinakabahan lang po kami kasi maintindihan nyo naman. Ilang beses na po kaming, alam nyo na, na-scam. <laughs> Hindi naman scam. Na parang scam na din, sabihin mo na, di ba? So, pumunta dito, sasabihin na, oh, sigurado naman. Kahit wala nang down payment, pagkaaraw, pagdating ng araw, ayaw kuhanin ng lechon. So, kawawa naman kami, mga ka-farmer. Na kala nila ganun-ganon lang. Isagot sa'yo eh, hindi nyo na lang itinda doon. <laughs> Ganun lang kadali, ano. Eh, ang liit mga ka-farmer, dilugi ka na, di ba? So, eh, iba-iba talaga. So, hirap, mahirap po. O, ayan na sina Papayam. Tingnan natin tong ating ano, bukas. Ayan, eh, ayusin na natin ito. So, may darating pa tayong... Meron na bang drawing po si Papa, ay si Bebe ng ano, Papayam? Eh, pagkokonektahin ito, ano?
Kaya naman ni Junjun. Di naman tayo madadali sa labor. Baka matagal gawin yung ano niya. May net pa daw. Ayun, kasi bebe. Bagay, maganda na din po. Kasi nga, ang gusto naming maging ano dito, habang kumakain kayo, eh, kung ang anak po ninyo ay nasa mga 5, 6, 7 years old naman na, eh, pwede nyo na pong pakawalan at hayaan nyo na sila dito maglaro-laro habang kayo ay kumakain ng masarap na lechon, di ba? Safe naman po dito, nasa farm lang, wala naman ano, di ba? So, yun po ang ano namin, at least may maliit po na mapaglalaroan din yung mga bata na matanda na din, pwede din mag-relax-relax. Meron tayong ito, oh, yung big swing. Lalagyan natin ng, hindi ko alam kung ano, pwede pa. Pwede nga pala lagyan ng halaman nito, no, Papa Yam?
Oo, paso talagang
Oo, paso talaga. So ito, may lock. May lock pala to. Ayun, oh, ang galing, oh. So meron din siyang lock. Ayan. So, okay. Ayan. Tapos ito, meron pa po yung seesaw, spiral. Tingnan natin kung ano pang maidadagdag dyan. Malay natin eh, kung ano po yung kailangan para naman mag-scout-scout pa tayo sa ibang mga playground para at least para sa mga bata na rin po. Parang ano nyo na. Diba? Yung kakain kayo at the same time para naman hindi mainip yung mga bata, may laruan sila. Tapos ito, pwede nating isunod yan paunti-unti pagka na-dispose na yung mga alaga natin. Tapos yun nga yung parang pwede pang may maliit na bangka, di ba? Yung safe naman, <laughs> hindi mahuhulog. Unti-unti tayo mga, basta one, ano lang, one project at a time lang tayo. Okay. Nako, namatay na naman, oh. Mahina ang ano? Mahina ang kuryente. Kailangan talaga. Pero lamig naman po yung baboy. Dito ako nagdadadaldal muna, pinapakiramdaman ko eh.
Run uli natin. Kasi negative 7 na. Ginawa ko sa negative 8. Para at least mamamatay siya ng kusa. Kasi pagka ganyan, kailangan mong i-run ulit yan. So, pero bago ang ano, mga farmer, bago natin gawin yon ay paano ba ang ano natin? Kasi tinitingnan ko yung ano eh, yung magiging diskarte. Kasi pag nagawa na po yun, napaganda na natin yan. At the same time, meron na po tayo dito. Tapos malaki na yung kitchen. Eh pwede na tayong mag ano, pwede na pala kaming mag-araw-araw noon. Pero hindi po lechon sa weekdays. Titingnan ko kung pwedeng maglechon or pipili pa tayo ng isang araw doon. Kasi gusto ko talaga yung ano, sabi ko nga ang focus ko po ito, mapalago pa. Kaya pasensya na kayo kung paulit-ulit na lang yan ang ano. Kasi ano na, it's time to think of the business na. 'Di ba? So habang naandyan pa rin ang YouTube para for ano din rin, support sa social media na rin, advertising, yung Facebook. Pero maganda na din po na maging stable na yung ano, yung lechon na makilala na, uy, kain tayo ng lechon, masarap doon. Mga tipong ganon. So natin at the same time may mga trabaho na rin yung mga boys natin. So tingnan natin mga farmer. Marami pa naman akong naiisip pa. <laughs> Kaya habang binibigyan pa ako ng pagkakataon ng Panginoon na, 'di ba, maisip yung mga ano, eh, execute natin paunti-unti. So ayun lang, habang binabantayan natin to. Kasi nasa negative, pinalitan ko eh, negative 8 ako eh, nag negative 8 na ako. Andar na yan, 1 minute. Mamaya ikutan natin yung mga tanim na papaya kasi kahapon nandito po si Dr. Ludi. At maraming salamat po, Doc, sa pagbisita. At binigyan niya po ng mga personal tips yung mga tauhan natin na pinapila niya pa. So thank you, thank you po talaga. So ayun yung papaya, naalala ko siya. Ano na? Parang hirap ano. Baka 150 lang siguro ang voltahe na naman. Sa umaga nahihirapan. Wala. <clears throat> Yan, pinatay ko na muna mga ka-farmer yung kuryente. Mababa masyado. Dami atang gumagamit. So, ayun.
Talagang kailangan ng compressor. Sabi ko, instead na magpagawa tayo ng ano, di mag-compressor na lang. Paggawa ng bagong, mahal din ah. Paggawa ng, mag-request ng transformer nga. Ay, talagang kailangan nga. Op, ayan mga ka-farm. Pero sa gabi, walang problema. Tuloy-tuloy siya. Buti na lang yung baboy naka freeze. <laughs> Napakatay na pala ako nito. Ewan ko, Tito Noel, kailan niya kukunin yung sa kanya. Uubusin na natin yan para ano. Pwede pa ako mag-alaga dito. Iniisip ko yung kahit gumastos ka sa pakain, babalikan ka ng itlog. Yun na yun. Itlog na lang. Alang yung suki natin sa itlog. Wawa naman. <laughs> Ikutan ko nga yung papaya pala, mga farmer, ayan. At this week magpapalagay uli ako ng fertilizer kasi lumalaki pa naman yung mga papaya natin. Sana magtuloy-tuloy. Ito, ayan oh. Tingnan nyo, nabuo na. So, kailangan niya ng segunda uli na fertilizer din. Malay mo, antay na lang ng ulan, di ba? Pag umulan naman, eh, dire-diretso na yan. Sisipsip niya na naman yung ano, yung lalagay natin na fertilizer. Mahina talaga mamunga itong mahaba, pero malalaki naman. Ayun oh. Yun doon, sa ano, papakita ko po sa inyo. Sa may loft. Mas malalaki yung papaya doon. Ito. Ay, nabuo din. Ayan, putol. Ito putol din. Oh. Pero may makukuha tayo. Ayan, oh, tingnan niyo naman yan. Gaganda naman, di ba? Oh, ito. Ayan, oh, gaganda naman. Makukuha naman. Malunggay, sa mga gustong humingi ng malunggay na dahon, ayan. Ang malunggay po, wag po kayong kakain ng malunggay na galing po sa mapolusyon na lugar. Ayon po yun sa aking nasaliksik. Kasi ang malunggay po ay kinukuha niya din yung kung ano yung nasa paligid niya. So hindi po healthy kung makakakuha kayo ng makakain kayo ng malunggay na let's say nasa gilid ng kalsada at mapolusyon din. So nakukuha niya po yung mga ano, toxin, sabi nila. Mas maganda talaga yung sa sariwang hangin. Yun ang sabi nila.
Kinain na ng talbos ng kamote. May nawawalang kalapati si Rambo. Nagtatanong kung wala daw bang naligaw. Yan, mamaya i-inspectin ko din. <laughs> Uy, ang ano natin, bird's eye. Ayan mga ka-farmer, oh. Actually, hindi ito ang tunay na bird's eye eh. Yung bird's eye talaga yung naandun, napakaliit. Oh. Sarap yun kasi isang ano mo. Kalimutan ko, magluto kaya ako ng, wala na pala, 11:20 na. Pag Lunes kasi, nakakapag-ikot-ikot tayo. Makikita ko yung mga tanim natin sa likod. Dito, alam ko may pinatubo akong bird's eye eh. Kaya lang, wala na rin. Ayan dito. Ah, namatay. Giyayaya si Rowan. Punta daw doon sa playground. <laughs> Silip tayo dito. Ay, yan. Ito yung mangga ni John Roque. Brother John. Ayan na yung mangga. Namdukmay. Namdukmay po ito. Ayan oh. Ready for ano na to. Pwede nang mamunga. Pag matigas po yung dahon, matured na yan. Kasi grafted ito eh. Double rootstock din yan. Ayan oh. Ang tanggal na nga lang yung isa. Dati kasi may mangga dito, kaya nilagay ko yan din yan dyan. Ito yung sinasabi ko sa inyo na lumalaki. Ayan oh, ito. Ayan po. Medyo malalaki yung bunga dito. Kaya lang, putol din oh. Ito ang mas malalaki. Ito yung first honor natin. Ayan. Lapit na, may magdilaw. First honor. Talbos, marami tayo dito. Talbos ng kamote. So ayan, may mga maliliit-liit. Nasisilungan kasi. Ito, may patay tayo na niyog. Tinira. Ayan oh. Sabi ko, talagang pag nagnyog po kayo dito sa Pampanga, kailangan tutukan nyo ng maigi. Ang daming nangangain ng ano. Oh, kailangan palang mamitas ko ng ano, sili. So ito yung mga papaya dito. Gata-gata lang yata ito ah. Oh.
Tingnan ko nga yung mga pumasok na kalapate. Yun na, yun na. Mga bata. Ba? Tatlo. Nandito yung pinsan nila. Uy. Ay, magandang sapot ah. Luma po yan. Sili, marami na pala. <laughs> Uy, kailangan na pong mamitas. Ang dami. Uy, tamang-tama, magchi-chili paste tayo. Ayun, oh. Oh. Kongkong, oh. Pitasin natin. Yan, oh, may malalaki pala dito ang papaya. Wow. Unbelievable. Dami palang sili, oh. Oh. Ala. Mm. Dami. Daming hinog, ala. Pulang-pula. Oh. Oh. Ito yung papaya natin. Kapag fertilizer din kasi siya eh. Tapos inulan din. Ayun, makakakuha tayo siguro more than a kilo. Yun, may hinog na. Ayan, oh, may tama ng konti pero wala naman yan. Pahinugin pa natin ng konti. Masarap yan. 25% to 30% na dilaw. Ito medyo may tama yan. Actually, may mga ano, hindi natin alam kung papahinog ba natin ng maayos. Lahat may tama. Huh? Ala. Dami pala. Ayun, no? Sili dito. Dami din palang mapipitas. Yung tayo hingi kay Jimmy. Oh. Pero December, kami po ay luluto ng marami. Kasi yung chili paste natin, kailangan pong i-market natin yun. Siyempre marami pong mga pupunta. Eh, marami din po ang mabebenta sigurado, di ba? So, ayun. So, ayan, ito yung ating mga papaya, mga farmer, ah. Oh, pwede na. Daming siling makukuha. Pipitasin natin si ano, sayang yan. Imbis na hindi na tayo bibili. Di ba? Oh, pang chili paste. Dami. Hala. <laughs> Lumilim na pa naman sana. Pero naglagay na ako ng Furadan. Hindi ko lang po alam kung magiging effective. Pero soon maglalagay din ako ng Magnum. Effective po din yung Magnum eh. Pero yung Furadan kasi maganda, systemic siya. Yan oh, yung ito, yan, tingnan niyo. Nilagyan ko na yan. Diyan sa ano, granules nilagay natin. Hoping sana mapatay. Ayan, tingnan niyo ang mga kinakain nila oh. Dito, ayan, lagay tayo dyan. Ano natin. Tigok na yung mga buwisit na yan. Ang ganda na pa naman. Ayun oh. Oh, ito yung Furadan oh. Daming sili pala dito. Nakaraan humingi ako kay Jimmy, 4 kilos. Yan boss, pinamitas kita, huwag kang mag-alala. Pinampitas kita doon. Ayun oh, tingnan nyo. Pabayaan na naman natin oh. Oh, ganda na pa naman na ito. So napakahirap pala mag-maintain ng nyog dito sa amin. Hirapan po ako. Kailangan alagang magnolia tayo dito. Oh. Sana wala nang ano. Sana matigok na yung buwisit na yan. Nakakita ako yan, lupit pala, parang uang na. Tapos mayroon pang malaki po siya, parang malaki pa sa lagubang. Tapos may sungay siya. Parang sungay ba yun? Parang pang ano, yung sipit. Ito oh, pinatay nila oh. Laki na pa naman. Ayun, oh, pinatay. Oh, ayan. Ewan ko kung may lalabas pang ano dyan. Pero most likely patay na to. Nadali na yung pinaka ano, ubod. Oh, patay na. Sayang, laki na pa naman. Hinayang ako dyan. Ito pa. Oh, dalawa. Dalawang pinatay. Ayan. Ito po yung mga gamot. Sana naman ay mubra. Buhusan na natin Magnum. Silip muna ako sa alaga ko. Ang ginagawa ni Papa Yam, ayan, maikli lang ang vlog natin ngayon mga ka-farmer.
Walang ganong ganap pero may business naman tayo kaya okay lang. Naka-business naman tayo ng 5 lechon ngayon. <laughs> So, ayan, teka lang, meron. Yung mayroong kalapati diyan, mukhang yung hinahanap ni Rambo ay nasa akin nga. Mukhang ayaw nang umuwi kay Rambo at gustong magpaampon dito. Naandyan po siya. Ayun yun. Nag-iisang yun. Ay pumasok. Na ano na, nasa loob na lahat. Nag-ano na yan, nagpapahinga na. So, <coughs> pagpakain na rin naman po tayo. Naandyan pala yung maglolo ah. Kumakain ng mani. At bigyan ko lang ng maikling shoutout. Ito palang mga tropa natin. Ayan. Shout out daw po sa anak ni Ma'am Tina Terbio. Happy 31st birthday kay Gret Steve Terbio sa November 23. Ayun. Maraming maraming salamat. Ayan, marami din pong salamat sa pag-avail ng chili crab sa Shopee. Ayun. At mayroon din tayong order pala na worth 5K daw na pure crab paste naman. Masarap po ang pure crab paste namin pag natikman ninyo. Kayang sumabay sa branded na mabibili po nyo sa mga department store. At yung sa amin, talagang natural po na malalasahan ninyo. Walang masyadong, yung iba kasi too fancy na eh, kaya sumasarap eh. Pero yung sa amin po na pure crab paste ay talagang ano, natural siya na talagang crab po ang maano ninyo. Kaya yun, marami din pong nagkakagusto din pong doon. So ayan, kay Christopher Llarenas. Ayun, ma'am, yung nasa Portland, Oregon. <laughs> Ito kasi pinapa-shoutout. Nasa Portland, USA daw po. Ayan, si Kafarmer Christopher Llarenas. Ayan, maraming maraming salamat. Alam niyo, nag-order siya ng lechon. Pinapa-deliver pa po ng saan ba? Bauang, La Union. Ganun po ka ano, ka-supportive yung ating ka-farmer. So maraming maraming pong salamat. At kailan ba? Friday ba? Friday ano? So ayun. Medyo gusto ko sana ako mag-deliver na ano, na Ano, Friday pala. Tingnan natin. So, ayun. Kung hindi si Romel na lang po, baka inayos na rin ni Bebe. Romel. So, ayun. Thank you, thank you po sa lahat. Ayan, shoutout pala kay Ate Mer. Parehas pala kami ng radio station. Nag-text siya sa kanina. Eh, alam mo naman, oldies, oldies pa rin naman po tayo. <laughs> So, mga music po, oldies pa rin ang gusto natin. So, ayan. Actually, mga music nga ngayon, di ko na masyadong na, hindi na tayo nakaka-relate sa mga bago. Puro sa mga luma lang tayo. So, ayun. At, ayan na, okay na tayo mga ka-farmer. Bukas, ano bang schedule natin? Ang schedule namin ay patubig ng palay. Ayan, maglilipat po kami ng pump dahil kulang ang, wala pa po. December 15 pa daw. So one month na naman sila. Sabi 2 weeks lang ang schedule, November 15. Ngayon naging hanggang December 15 pa daw po papapasukin ang tubig. So sayang naman ano. Kung kaya naman sana nilang papasukin na ang tubig, hindi ko alam, baka may dahilan din po sila. Pero kasi ito po yung time, high time ito para makabawi yung mga magsasaka kasi ano na to eh, pang dry season na po itong mga tanim namin dito. Kaya lang kung mahihirapan kami sa tubig, maapektuhan pa rin. So tingnan niyo, magdadala po kami ng pump dyan para lang magpatubig, ano. Sayang naman. So kailangan sina Ate Mary meron sana ang electric ano, pump. Sina Tatay Peli meron na din, nagpapapasok na rin po sila. So kami medyo na late dahil nag-late din po yung pag-spray namin ng herbicide. Pero so far nakita ko patay na po yung mga damo, nag-brown na. So natira na lang po yung palay. So it's time to put na the water and then we will see kung may mga huhulipin pa. Na meron din po akong pinatubo dito. Ayan, pakita natin. Kaya lang medyo nagdilaw. Naglagay na rin ako ng zinc. Naghalo ako sa tubig. Titingnan natin to after a few days. Dapat mag-green na siya. Kasi medyo yellowish. Meron na akong naglusaw na rin ako ng abono. So nitrogen ay okay na. Kaya lang ito, oh, yellowish siya. Oh, medyo, eh di ko alam kung medyo siksikan din yung aking paggagawa. Kaya lang yung tip, oh, medyo nag ano, oh, I think it's zinc deficiency. So naglagay po tayo ng zinc diyan para ano, baka siksikan din, di natin alam. Yan na yung mga ano, ayan na po yung ano niya. So ano natin, sana naman ay Mai-ano natin. Oh, ito, tingnan nyo, mayroon pang nagpapalamig na buwisit. Eh, yan talaga eh. Sarap ng buhay, ano. Oh, palaka, mga ka-farmer. Dati takot ako dyan. So, naandyan na si Cardo. Kaninang umaga dumating, madaling araw dumating. Galing pong Ilocos, 10 hours din yung biyahe nila. Grabe, ano. Layo. Sarap bumalik sa Ilocos. Kaya lang talagang babalik siguro ako ng Ilocos pag ako po ay nag-training na ng <laughs> kalapate. Para ma-hit ko na din yung pagtitraining ng kalapate bandang dun sa La Union, ano. Pero yun na nga, ay medyo matagal pa, mga farmer. So ayun, naisip ko na din yon na pagka magpupunta market adventure ay may dala na akong kalapate. Pero ang gagawin ko dyan medyo malaki. Dahil marami po akong bitbit na ibon sigurado. Pag ako po ay nagpakawala. So yun, pasensyahan, matira matibay. Pero ano yun naman, as much as possible, ang plano ko naman, hindi ko naman sila bibiglain. Talagang ibibaby natin sila na mapag-aralan nila yung daan papunta dito ng ano, ayan, Opo, ayan, nandyan po kasi yung <laughs> ayan.
Daw tayo!
Sabi nga nila, pagka nag-edad na, ikaw na magyayaya. Eh, mga ganyang bata pinagbibigyan ko dahil, di ba? So, minsan lang yung mga yung bata, pag matanda na, teenager na, eh, sana naman eh, basta kasama pa rin po namin dalawa ni Bebe. So, ayan, nandito kasi si Bri. Oh, say hi.
Hi.
Say hi to your papa.
Hi, Papa.
Lolo, Lolo.
Hello, Lola.
Sino si Lolo?
Tatang Gigi.
Ha?
Tatang Gigi.
Ayun. Okay na mga ka-farmer. So yan, maraming maraming salamat. At magandang buhay. Nagpaiwan kasi yan dito. Naka ano pala sila, wala silang pasok. Best friend niya daw si Chichi, kaya ano, may iwan siya. <laughs>
Kanina kasi nasa swimming pool kami si Ron. Binasa yung ilong ko.
Oh, tapos pinaiyak nyo naman.
Umasok ilong ko.
Oh, umiiyak nga siya kasi uulan, mababasa daw.
Eh, pati nga
Tawa ko ng tawa kanina, hindi lang na videohan.
si Lolo binigyan yung
Umiiyak si Rowan kasi tinatakot ni Bebe, uulan na.
tayo.
Eh nasa ano naman siya, dun sa maliit na pool. Basa naman siya. Uulan na, nagmamadali siyang ano, mababasa daw siya. <laughs> Ay. So, ayan, thank you, thank you po at habang may liwanag pa, alis na kami. So, ayan, maraming salamat at magandang buhay.